Manong sila man lata.
Ayan guys, welcome going to Mawanan.
Kita mo na medyo dito ng babae. Oh, this is already Rizal.
Ayan. With my cousins, tignan nyo naman, kami lahat nandito. Yes.
Wala ka tayong baon.
Oh.
Hello.
Uh, hello.
Tara na daw sa asyenda.
Oh, di ba? Ang aking pinsan.
Hello.
Ayan. Yan ang vlogs natin for today. Ayan, dinalaan nila ako dito kasi for long years. Ayan, ngayon lang ako ulit nakarating dito.
Ilang years? twenty years.
Yes. Yes, I'm very happy kasi yung mga cousins ko, oh, itinur nila ako sa sarili kong lugar. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Nai- napag-iwanan. Ay, nako. Ang, ay, ang ganda na talaga. Diyos ko po. Noon pa, amom, amom san di, di ba da, da kayo di Mawanan, hanga kasto idi, rough road launay.
Pagkaka na. Ah? Kita sa awan. Kita sa puro pa.
Afu, ang ganda na. Lastima.
Ay,
Ganyan, napakaganda naman.
bus na no.
Oh my God.
Slow down ta lang tapno.
When, when, when?
Barangay Gaddangao.
Ayan, Barangay Gaddangao. Yes. Ayan, District Highway boundary ng Gaddangao. Oh. Ganyan, pag pumunta kayo dito sa Pilipinas, ay, meron pa akong nakita na pinupuntahan nila Eco noon dito, ah, yung Sanawanin.
Saan?
D J Kwan, adati pag nagana lang tayo nga nagadito.
Jai. Jai, makita damdaman.
Ah. Oh, yes.
Ala, di ba di Friday, dito iti balak da Marian nga papanan?
Eh.
Biglaan.
Oh, Gaddangao, di hampay nalpas din ta sa bungansa.
Ngam. Ngam gabutan.
Ha, haan.
Ayan, nice. Ang ganda dito, guys. Ayan, guys. Dito na kami sa Gaddangao.
Hello, hello, hello.
Hello! Sabi mo, hello.
Hello, mga kids.
Hello, sabi niyo, say hello.
Ayan. Hello, hello. Oh, mag-hello na kayo, mga kids.
Hello.
Hello, ayan, yung mga an- anak ng aking mga pinsan. O yan, nagaganda na ng bahay dito. Tapos yung hipag ko sa pinsan.
<laughs>
<laughs> O, diba? <laughs> Oo.
Please.
May
Police.
For the first time ko rin siya na-meet.
pulis dyan, may pulis. O baka may kilala ka dyan sa pulis na yan, baka may batchmates.
Ayan. Ah.
Ading pulis na.
Uh, ayan. Ah, ding pulis ka din. Oh my God, business one-stop shop.
Ako teacher.
Ayan, ang ganda na dito sa mga...
Ano, anong gusto niyong maging paglaki niyo?
Apat din ako teacher.
Sinong gusto maging teacher?
Ano gusto nyo?
Ako.
Ay, maging ikaw.
Wow!
Ikaw, anong gusto mo maging?
Ang ganda na dito.
Anong gusto mong trabaho paglaki
My God.
Pagla.
mo?
Johan daw, anong gusto mo pag
Police!
Ayan.
Ikaw, ano gusto mo paglaki mo?
Bibilisan nyo lang.
Police din!
Hoy, may te,
Conquest.
Eh, ang Kaya natin palang
may gasoline station na rin, oh.
Ha?
police station.
Yan, oh.
Uy, meron na.
May bago ng gasoline.
Hindi na mabatan siyang Kalildo.
Wow! Ayan. Meron ng gasolinahan.
Hindi na mabatan siyang Kalildo.
Oh, tignan nyo guys. Ang ganda. Diyos ko, ang ganda dito.
Fresh air.
Fresh air. Ganito ang tumira sa province. Nung mga bata pa kami, itong daanan na ito rough road pa. Ayan, nung nandito yung aking mga cousins na kasama ko ngayon. Kasi ang ganda ng mawanan noon, San, di ba? Lakas pa ng tindahan nila noon doon eh.
Rola
Oh, ang ganda. Oh, yan yung mga mais. Yan ang mga pananim namin dito.
Saan sila? Wala na ba?
Oh, asaan na ba?
Wala ka ba?
<laughs> Ang tagal.
Tingnan natin kung may mga ano dito mabilhan.
Ang tagal-tagal naman may mga tindahan. Huwag yan kasi maliit.
Ayun o, ito.
Maliit man yung tindahan nila.
Meron sila dito.
Baka meron siguro mas malaki-laki.
Diyan, tingnan mo kung may naglabasan doon.
Ayan guys. Ganda-ganda dito.
Kasi hindi pa ito yung sentro. Ang sentro ang layo.
Oo. Ayan nga eh. Ang ganda. Grabe. Mabuti na lang guys. Nakiride on ako sa aking mga cousins. Oh, ganda. O, diba? Tara na. Shout out sa mga kababayan dyan.
Ayan, laking bahay.
Oh, eto. Eto guys. Ang pinupuntahan namin dito, napaka rough road noong araw. Pero sa ngayon,
O, tinapay.
Uy, yung heart.
oo, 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 be careful.
Tinapay na lang. J R, tinapay na lang.
Ay, oo, mas, mm, ano pa.
Ah, mas okay pa.
Tinapay.
Sandali. Bilang akong tinapay, tapos mamaya, kung may soft drinks.
Oo.
Wait lang.
Ayan guys.
Ah, bakit?
Tigil ko. Wala pa.
Oo, ibira mo na para hindi ka na maglakad ang init.
Yung ano yan, ni
Ayan. Oh, doon, huminto din. O, bumili din ng tinapay.
Yan na lang yung kainin natin.
Yata. Ha?
Sa kainin natin.
Oo, sige, kasi nakakaumay.
Mm-hmm.
Ayan guys, let's go.
O, di kaya bukas, magkape na lang tayo.
Oo nga eh. Ay, naku.
May bakery.
Sarap, sarap. Ayan guys.
Bili tayo ng